Hello guys! Magandang umaga sa ating lahat. Katulad nyo rin ba ako na namomroblema dahil noong mga nakaraang araw ay biglang na-turn on yung R C S chats ko. So, nung nag-chat ako or I mean nag-text ako sa mama ko at saka sa partner ko, hindi ko na ma-send kasi ang nakasulat pala is R C S chats. So, ano ang gagawin para mabalik sa dati yung text messages, hindi na R C S chats? So, ang ginawa ko ay nag-search ako. So, ang aking natutunan ay aking ipapakita din po sa inyo. So, ganito lang po ang gagawin. Sundan nyo po ang video na to. Hi guys! Magandang umaga. Ituturo ko po sa inyo kung paano po natin mapapalitan ang R C S chats into text messages. Kasi nung mga nakaraang araw, nagtaka ako bakit hindi na ako makaka-text. Yun pala, yung aking messages ay naka-turn on ang R C S chats. For example, ganito. Ayan. Halimbawa, magte-text ako sa mama ko. Hindi siya masisend. For example, yan. O, tingnan nyo guys, hindi siya masisend kasi naka-R C S siya. O, diba? O, napansin nyo, R C S chats nakalagay, R C S messages. So, ano ba ang dapat gawin? So, ang ginawa ko, nag-search ako at ituturo ko sa inyo ang aking natutunan. So, ganito lang pala ang gagawin para itong R C S chats or R C S messages ay mapapalitan na ng text messages. Okay, back muna natin. Okay, so ang una natin gagawin, hanapin natin ang messages. So, saan ba ang messages ito? So, click natin yan. Tapos, punta tayo dito sa itong icon na ito, itong picture, itong bilog sa right side, sa taas. Pindutin lang po natin yan. After nyan, hanapin lang po natin ang messages settings. So, asan ba ang messages settings? Ito sa baba ito. Click natin, tapos punta lang po tayo sa general. Ito. After nyan, hanapin natin ang R C S chats. So, dito lang po yan sa unahan, pinakauna. Ayan, R C S chats. Pindutin. And then, kung makikita ninyo ang R C S chats po natin ay naka-turn on. So, ang gagawin po natin ay ating i-turn off. Click lang po natin itong blue. Tapos, turn off. Ayan. So, tapos na. Yun lang po kabilis. Okay, i-check po natin ha. Back muna natin.
Okay, back. Okay, subukan natin dito mag-chat tayo or mag-text pala. Mag-text tayo dito sa mama ko. Ayan. So guys, ang nakasulat na po dito ay text messages na po. For example, ayan guys. Oh, hindi po siya na-send kasi nga po wala po tayong load. So yan lang po ang ating gagawin. Ang importante ay text messages na po ang nakasulat dito. Hindi na po R C S chats tulad ng dati. Diba ito sa, sa taas ay R C S chat ang nakalagay. So ngayon, texting with mama or text messages na po ang nakalagay. So yun lang po. Maraming maraming salamat po. Sana po ay may natutunan po kayo at pwede nyo rin po itong i-share sa iba para po makatulong din po tayo. Maraming salamat.